Magandang hapon, narito na ang PIA News Cordillera. Hinihikayat ng Department of Labor and Employment Cordillera ang publiko na makibahagi sa pagdiriwang ng 122nd Labor Day sa Mayo 1. Bukod sa employment opportunities, magkakaroon din ng one-stop shop service, free training, legal counseling at iba pa. Gaganapin ang mga aktibidad sa Baguio Convention Center, SM City Baguio at sa sentro ng iba pang lalawigan sa rehiyon. Ang tema ng 122nd Labor Day ay Sa Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso.
We started actually celebrating Labor Day when we launched the Bagong Pilipinas in La Trinidad at last Sunday. At nakikita natin na mayroon ng greeting ng Happy Labor Day dun sa venue na yon. Ang marching orders ng ating secretary is to give assistance to our workers, our constituents, to the tune of 30 million per province. Ang sabi niya, na ibibigay natin. So we are trying our best na ibigay natin yan through livelihood assistance, TUPAD, GIP, and the other programs of government, including the assistance given by our other agencies, attached agencies, sa PRC, Wage Board, ECC, and the others.
Ramdam ng ating kababayan ang pagtaas ng temperatura bunsod ng El Niño. Ilang sakit din ang nauugnay sa mainit na panahon. Paano kaya ito maiiwasan? Ating alamin sa ulat ni Julian Pukay.
Ang dating malamig na klima dito sa Benguet ngayon ay napalitan ng maalinsangang panahon dulot pa rin ng El Niño phenomenon. Ang pagtaas ng temperatura, malaking hamon sa mga residente dito sa lalawigan.
Ang mga tao ay naghahanap ng masisilungan o kaya ay may dala-dalang mga mini-fan at payong. Sa kabila ng mainit na panahon, patuloy pa rin ang pagtatrabaho ni Aling Lorna. Upang maibsan ang init, gumagamit siya ng panangga.
Dito? By using sombrero. <laughs> Oo. Ito sombrero ako.
Parang kakaiba ang feel ngayon. Di ba, nasasanay tayo ng feel natin dito sa Baguio. Maganda ang klima, oo, ganun.
Kaugnay nito ay nagbigay ng ilang tips ang La Trinidad Municipal Health Services Office kung paano maiiwasan ang mga sakit na may kaugnayan sa mainit na panahon, gaya ng heat stroke.
Number one nga ibagbaga tayo, reminders tayo ti public, syempre, hydrate, aginom tayo ti adu nga danum.
Danum ti rec-recommend tayo, haan nga coffee, haan nga tea, haan nga soft drinks or alcohol. Kasi dagitoy nga mainom, considered da nga diuretics, ket nasaon agpaisbo da. Karkaro tayo nga ma-dehydrate. Second, siguro, no adda ti plano tayo nga ag-stay outside nga mabayag, diay bado nga isuot tayo. Mas maymayat no dagi 9-piece, light colored. Iwasan tayo sa dark colored, ta ag-absorb ti heat. Siguro pwede rin paggamit ng sombrero. And then yung sunscreen to protect the skin tayo. Third, no adda ti activities tayo outdoor, halimbawa jogging. So mas maganda siguro early morning or late in the afternoon tapno maiwasan tayo nga mababad outside.
Nakaalerto naman ang mga serbisyong pang-emergency at handang tumugon sa anumang insidente. Bukod sa matinding init, pinapayuhan din ang publiko na paghandaan ang La Niña na inaasahang mararanasan sa mga susunod na buwan. Ako po si Julian Puhay, nagbabalita para sa PIA News Cordillera.
Patuloy na umaani ng iba't ibang reaksyon ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program ng gobyerno. Sa nalalapit na deadline ng consolidation, ano kayang masasabi ng ating mga kababayan dito? Narito na ang report ni Noveline Metua.
Ilang araw na lang ang natitira bago matapos ang deadline ng consolidation ng public utility vehicles. Una nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang extension ang nasabing deadline. Para sa driver na si Noah,
Maganda po in the point na isa lang po yung boses ng mga jeepney drivers at operators. Pero masama po, ma'am, in a sense na nagkakabanggaan po ng desisyon at saka suggestion at opinions ang mga operators at jeepney drivers din po.
Ayon kay Engineer Elmer Mendoza ng Department of Transportation, LTFRB Cordillera, kaunti na lamang ang mga hindi pa nakapag-consolidate dito sa rehiyon. Sa datos ng tanggapan, nasa 93.4% sa mga PUGs at 97% naman sa UV Express ang nakapag-consolidate.
Iniba lang natin yung management as part of the modernization program being consolidated, hindi na sila yung kanya-kanya na nagmamanage ng kanilang individual unit. And of course, sa modernization, dahil sila ay consolidated, meron tayong tinatawag na sharing of resources. Hindi lang pag-aari ng isang tao yung mga equipment na gagamitin sa kanilang maintenance, ano? Pag-aari na ni cooperative. Karamihan naman ay nag-consolidate, ano? So yung mga drivers nga lang, imbes na magiging boundary system sila, dapat maging ano na, maging sahuran na yung kanilang pagkobra ng kanilang corresponding salary. Hindi na sila yung boundary system na kada araw meron silang kinukobra, kundi nasa labor laws na tayo, covered by the laws, the policies under the Department of Labor. Meron silang PhilHealth, Okay? Meron silang SSS, kung ano yung mga mandatory requirements under the Department of Labor and Employment.
Base sa Memorandum Circular 2024-01, hindi na makakabiyahe simula sa May 1, 2024 ang mga hindi nakapag-consolidate dahil hindi na valid ang kanilang prangkisa. Ibig sabihin, maituturing na silang kolorum. Ang Local Public Transport Route Plan ang isa sa mga inaasikaso ng mga local government units na isang requirement para sa consolidation. Ayon kay Engineer Mendoza, may 260,000 pesos na maibibigay sa pagbili ng bagong unit o equity subsidy. Sa usaping modernisasyon naman, maaari pa ring bumiyahe ang mga nag-consolidate na PUVs kahit wala pa silang bagong unit o modern units ng sasakyan. Tatanggap ang LTFRB ng aplikasyon para sa consolidation hanggang April 30, 2024. Pagkatapos ng nasabing deadline, hindi na maaaring lumahok ang mga hindi nakapag-consolidate sa kahit anong korporasyon o kooperatiba ng transportasyon. Ang consolidation ay isa lamang sa mga component ng PUT Modernization Program ng pamahalaan. Ang nasabing programa ang hakbang ng gobyerno upang maresolba ang mga suliranin sa transportasyon at para na rin sa pangangailangan sa transportasyon sa hinaharap. Ako po si BSU Intern Novelin Mitua para sa PIANews Cordillera.
Isa ka ba sa mga nangangarap na makapunta sa tinaguriang City of Love? Search no more dahil may isang natatanging cafe sa La Trinidad, Benguet na mala-Paris ang ambience. Bisitahin natin ito sa ulat ni Venus May Caguioa.
Chill out place na perfect for unwinding and chilling lalo na ngayong summer? Check your bucket list now with La Patisserie Cafe, ang coffee shop na mala-Paris ang vibe.
Matatagpuan sa Buyagan, La Trinidad ang isang cafe na nag-aalok ng natatanging karanasan. Dito, pinagsama ang French design at cuisine. Sa labas pa lang, mapapansin na ang naggagandahang French door at French window ng cafeteria.
So yung concept ng cafe is ano, originally came from the owner and napili niya yung ganitong concept kasi as a kid, ano, fan siya ng anime. Yung anime na to is Yumeru Patisserie. And she got that Le Patisserie na name and then parang incorporated dito sa cafe para French na lahat yung theme, ganun daw.
Ang interior ng cafe ay mayroong classic French design. Talagang maa-amaze ka sa naggagandahan at artsy wall paintings ng cafe.
Actually, ang ganda kasi po ng ambience and then may free wifi, which is very good for students, especially sa mga studies, mga research, ganun. Yeah, parang nasa Paris. Maganda kasi very natural, madaming halaman, which is iba sa mga ibang cafe.
At syempre, feel na feel talaga ang Paris vibe dahil sa mga pagkaing alok ng cafeteria.
Ang sarap. Promise. Lasang-lasa yung French vanilla syrup. Worth it.
Ito rin ay isang perfect place to have a catch-up session sa iyong mga kaibigan at pamilya.
Kakaiba siya. It's quite unique compared to other restos here in Baguio. Ay, not in Baguio, in Benguet. Is that it's a French vibe na kahit wala ka sa Paris, you have the experience of trying their best cookies. I like their coffee more because they are serving Arabica.
Kaya kung ikaw ay naghahangad ng isang Paris Escape Tour, don't forget to visit Le Patisserie Cafe. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page at Le Patisserie Cafe. Ako po si Venus Caguioa para sa PIA News Cordillera.
Yan lamang ang ilan sa mga balitang ating nakalap para sa PIA News Cordillera. Para sa iba pang news updates, i-follow kami sa aming Facebook page sa PIA Cordillera at PIA Benguet at mag-subscribe sa aming YouTube channel sa PIA Cordillera. Ako po si Johan May Galati, naimbag a malem.